Hey yo, what's up mga korikong, nakauwi na po ng Pilipinas yung isang kababayan natin na distress, stress, pagod, na seasonal farm worker dito sa South Korea. Inabot lang po siya, nakapagtrabaho lang po siya ng 9 days dito. Bakit 9 days lang? Na-stress po dahil sa mga broker. Ang dami. Na-stress sa, hindi naman masasabing amo. May mga amo-amuhan. Yung employer niya mabait naman. Mga amu-amuhan, mga assistant ng mga broker. Samahan pa ng pagod na walang pahinga. Yan, sa trabaho. Mabait naman yung employer niya. Samahan pa ng sobrang init. Nabaguhan ang katawan, lahat-lahat. Hindi kinaya. Ang trabaho kaya, pero na-stress eh. Pag pumunta sa utak mo, kahit kaya ng katawan mo, bibigay ang katawan mo. Bumigay na po siya. Pinipilit siya mag-TNT ng mga kasamahan na anim. Na, sama ka na sa amin. Ayaw niya talaga dahil napagod na siya, na-stress na siya. Umuwi na lang po. Nakarating po siya kanina sa Pilipinas alas 4 ng hapon. No update po kung na-pick up siya ng DMW. Hindi ko pa nakakausap ngayong araw na ito. Yung 9 days niyang tinrabaho, hindi pa binayaran ng employer. Yeah. Peso officer ng bayan ito, eh, pakiasikaso po. Pakikuha po sa employer. May contact naman po kayo dyan. Ha? At may broker ang bayan ninyo. Eh, pakicontact na lang po yung broker para kuhanin. Kung hindi po, ma-actionan nito, eh, DMW po ang action sa inyo. Papasalamat po pala ako sa isang marites dito sa South Korea. Ito yung magandang marites. Hindi kagaya yung mga marites na galit sa KORIKONG TV. Nakikibalita na lang. Eh, nagmamagaling pa, akala alam lahat. Ha? Ganun yung mga marites na basher ko. Kala mo, 25 years na ako dito, walang ganyang balita, walang... Kaya nga ibinalita na kasi meron na nangyayari. Maraming salamat po sa isang tunay na marites dito sa South Korea. Ibig sabihin tunay, may puso. Si Marites Kim po ng Henam. Maraming salamat po. Sinagot niya yung pamasahe at plane ticket papuntang Incheon at pauwi ng Pilipinas. Ganun. Ayan dapat ang tinutularan ng Marites. Pero sa mga distress OFW, kung kayo po eh, uuwi ng Pilipinas dito sa South Korea, ang usapan natin, pwede po kayong humingi ng tulong sa MWO, Migrant Workers Office. Ang MWO po, hawak niyan ang mga seasonal farm worker at undocumented.
TNT, diyan po kayo pwedeng humingi ng tulong kung may problema. Ha? Migrant Workers Office, Polo Korea. Search nyo na lang po yung FB page. Dahil sa KORIKONG TV, nagkaroon ng messenger ang page nila. Kinulit ko kasama ng DMW na ang daming distress sa akin nagsusumbong, dapat sa inyo po didirekta. Eh, pinalagyan ko na ng ano, request ko sa DMW. Pumayag naman at nalagyan. Nasasagot naman yung inquiries, kaya lang sa sobrang dami ng inquiries minsan, natatabunan po. I-PM nyo lang po ng i-PM. Ano pa ba? Sa mga aplikante na hindi talaga tunay na farmer at hindi sanay sa hirap ng trabaho dito sa South Korea, pag-isipang 100 beses. Magsasayang ka ng pera, panahon, oras, iisa lang yun eh. Pera ang kawawa dito. Tapos yung waiting mo, kahihintay mo, apply ka na lang ng ibang bansa. Kung hindi ka talaga sanay sa mahirap na trabaho, pwede po ang walang experience dito. Kasi maraming trabaho dito na wala naman dyan sa Pilipinas, kagaya ng apple picker. May apple picker ba dyan sa Pilipinas? Wala naman, di ba? Dito ka na lang matututo. Pero yung hirap ng trabaho dito, mas mahirap po dito kaysa dyan sa Pilipinas. Kaya pag-isipan pong mabuti bago sumabak sa gera dito sa South Korea or sa farm. Ha? Hindi lahat na napapanood nyo sa KORIKONG TV ay madali. Yung paulit-ulit na maghapon hanggang hapon na nagtatrabaho, hindi yun easy. Kaya ko yan, kaya ko yan. Meron ng farmer na dito dati sa Pilipinas, eh umuwi din 3 araw lang. Hindi kinaya ang sakit ng likod. Hindi na maigalaw yung mga kamay, hindi na maisarado, hindi na makatayo sa sobrang sakit ng mga binte. Ingat po sa lahat ng seasonal farm worker. Tag-init po ngayon. Panalangin ko wala pong ma-heat stroke, uminom ng maraming tubig lagi. Magbaon ng tubig sa farm. God bless po sa lahat.